Mangunguha tayong kamyas. Nandito ulit ako sa likod. Ito yung puno ng kamyas, oh. Yun, daming bunga. Tapos yun lang ka ito. Daming bunga din. Yung kapal ng bunga, oh. Yun, sa taas ang bunga. Napakarami yung kapal. Ayun, oh. Ayan, oh. Kapal ng bunga ng kamyas. So, kukuha tayo. Ito lang ibaba ang kukuha natin. Sa taas masyado mataas eh. Ito lang tayo sa baba. Kung hindi kayang abutin natin. Lilipat ako sa kabilang puno isa. Meron dun eh. Nakahulog lang dito yung kamyas. Ang dami. Ayan. Sa kabilang puno ako. Ayan, isang puno. Napakadaming bunga, oh. Yung bunga. Kapal. Ayan, oh, makapal. Ano? Tama na, ilalagay ko lang sa saluyot. Ang kapal niya, oh. Yung isa nasa kabilang kinunan ko, nasa taas ang bunga. Sa isang sa likod namin. Pero ito mababa lang, oh. Kapal.
So, okay na. Nakapanguha na ako ng kamyas. Ito yung nakuha kong kamyas. Ito, pupunta na ako sa bahay. Ito yung kakao. Ito. Papasok na ako sa loob ng bahay namin. Mga buko. Oh. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Yung langka, hinog na yun. Isang langka.